So, hi mga do. So, may nagpagawa na naman sa atin dito ngayon na taga Surigao pa rin. So, X R M one two five yung gagawin natin mga do. So, this time, big valves naman yung gagawin natin. So, ito yung head niya. So, nagamit na, na niya pala to. So, ito yung valves twenty-four twenty-eight. So, di ko alam kung anong brand to. Eh, na-porting na din. So, masyado ata napalaki nila yung porting, pero didiskartehan na lang natin to mga do. So, itong valve guides niya, nakalubog na rin. So, maiksi na siya. So, applicable na yung mahabang lift ng cam dito mga do. <clears throat> So, may pinadala na rin siyang adjustable timing gear. Ito. And manifold. Ewan ko ba't dalawang manifold yung pinadala niya. <laughs> Ang lalaki ng mga butas mga do. Na-overport ata nila. So, ang lalagyan natin is five seven millimeter. So, yung gagamitin naman nating block mga do is Takasago yung brand. So, baka mag-request ako sa may-ari na palitan natin ng piston para mahabol ng compression yung, kasi yung free ng piston ng Takasago is semi-dome lang, yung maliit lang yung book. So, pagkasukat ko dito, if kulang talaga siya, wala akong magagawa kundi pabilhan ko talaga sa kanya ng piston mga do. Or kahit black piece blank na piston. <clears throat> So, ito na yung bore na Takasago. May free na piston ring tsaka gaskets and piston pin. So, ito naman yung cam mga do. Nauna ko nang ginawa. Pinadala lang din niya. So, niregrind ko siya for big valves mga do. So, Uh, excited na ako sa magiging kinalabasan nito. So, sa mga gustong magpagawa ng X R M one two five Raider o kahit anong motor mga do, wag lang big bike kasi hindi tayo, di tayo marunong yan. Kaya natin yan gawin mga do. Lalo na ngayon may cam grinder na tayo. Tayo na maka, tayo na yung, anong tawag nito? Tayo na yung makukuha na natin yung gusto nating timing mga do, or anong gustong retoke natin sa camshaft para mas maganda manakbo. So sa mga may balak magpagawa mga do, may bakante ako na ano dito, crankcase ng ng tawag nito, ng X R M one two five. Ako na bahala mag-timing as long as pareho yung timing gear natin dito sa dito sa may baba ng crankshaft, and ako na rin bahala dito sa timing ng cam. So i-headworks ko siya na bolt on na lang kayo. So i-headworks ko siya na ako na bahala sa compression ratio, cam timing, and yung talagang bolt on na lang yung gagawin nyo mga do. As long as ipa-follow nyo lang yung isisend ko na video sa inyo para tugma yung gusto ko sa, sa setup na gusto mo. So hanggang dito na lang yung video natin mga do. Pasensya na kayo, madalang tayo mag-upload kasi medyo busy-busy tayo mga do. Kakatapos na natin magkarera and medyo binabalik-balikan ko pa yung mga yung mga need na baguhin doon sa mga motor namin. So again, sa may mga balak magpa-setup, P M lang kayo mga do para magawa natin yung paraan yung mga problema nyo. Eh eh eh. Ciao, bye-bye.